Po kami sa bahay nila Kapitan Perdi. Ito po ang kumakandidatong S K.
Dahil po kami binabaha.
Ayan, smile naman dyan and everything.
Pogi na.
<laughs> Ayan po.
Aba naman tayo sa camera.
Ayan. Ayan yung may-ari ng cellphone. Pero ako yung nangangatawan. Ayan, ayan.
Kuwari, kuwari, babati ako.
Nangangatawan naman ngayon, hindi na gumana.
Pati daw sa Elong. Eh, ayan. Yan kami. K E. Samahang walang ilama, ay, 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 iwanan.
Babate na, bate, bate. Mama, ay ka na babate.
<laughs> Long live. Kaya lang may basura dito, oh. Ayan, oh.
Diba, kuwari, baba, babati ka ba? Ako, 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 babati.
Bawa mo yung bag.
Oh. Babati ka, babati ka ba?
Binabati ko nga pala nasa California, nanay, tatay.
<laughs> Sino pa gusto bumati dyan?
Tsaka Dal. Oh, tsaka Dal, hinahabol mo eh.
<laughs> Ikaw, babati ka ba? Babati ka?
No need.
Ha?
No need.
Oh.
So, eri nga po yung mga alum...
Hindi, teka lang. Okay, pakita mo yung mukha mo. Papakita ka mo yung mga alumni. Boy, palit.
Papakita ko po yung mga alumni.
Ayan.
Yan po. Victorino de la Cruz. Sis, Olivia. Ako ba Olivia?
Si Oliver.
Ere.
L C.
Ha?
L C.
Elsie.
Kando.
Maugat na tao. Yeah. Uh, ano ba?
C.
Shaila. Ay, Shaila.
Alumni.
Siya lang nga naman eh.
Ano, sagoy na.
Che Chairman Ardy. Ay, Chairman Ardy.
Hindi ako kaya, ayun.
Kagama.
Yes na!
Killer.
Most wanted! Eh, eh, eh.
Lalas na puro kanya na.
Kimala, kimalang.
Oh, kami po lahat dito ay, karamihan po sa amin dito ay Kappa Epsilon. Pakita nyo naman, pakita nyo naman yung mga,
Maliban lang sa isa. Maliban lang.
pakita mo naman yung ano mo dyan. Ayan. Ayan, oh. Ere, ere po yung
Thumbs up! Ako.
Patalikurin mo.
pinakagwapo.
Patalikurin mo.
Oh, oh.
Ipakita mo. Ipakita mo.
Ipakita mo, ipakita mo yan, ipakita mo. Sinabi na ipakita mo eh. Ayan, ipakita mo.
Iharap mo naman. Yan. Pakita mo yung mukha.
Ayan. <laughs> Ayan. Ere po, ayan, Kappa Epsilon yan. Ayan, oh. Ang gandang, ang gandang lalaki niyan.
Ano daw nagawa?
Yan.
Doon, doon naman.
Ayan si Marlon.
Ang lalaki ni Daniel, oh.
Yan ang muse namin.
Tanggalin mo nga yung maskara.
Yan ang muse namin si Marlon.
Che?
Ere yung mga lumalaban ng Binibining Pilipinas. Ay, salunato na pala.
Ay, yeah.
Ay, ay. Ano, ano yung tawag dyan? Eh, dito ba? Ah, ano tawag dito? Oh. Ano masasabi niyo? Magsalita ka naman.
No.
Oh.
<laughs> Bulaga, bulaga.
Sa Dubai naman.
Eat, eat.
Ang mga bulaga.
Ilagay mo muna.
Ano sa Dubai?
Eat, eat, eat.
Ano sa Dubai?
Ano ba yun?
Binabati ko nga pala yung nasa Mexico, Pampanga. Shingene mi shingene andashi. Ano ano sinasabi eh?
Tigilim sila na.
Pero nga pala yung aking kasamang si Christy Hilda.
Ah.
Papelito.
Kiss daw, kiss, kiss.
Eh. Eh.
Amoy paminta!
Kiss ulit, kiss daw, kiss. Eh, dadan, slow motion.
<laughs> Minamanas mo ang kanyang ilong, pasensya na.
<laughs> Pakita nga natin ang katunayan.
Inaman.
Pakita mo, pakita mo. Pakita mo. Ipakita, ipakita.
Paano yun? Pakita mo, pakita mo yung mali.
<laughs> Oh.
Okay na, ayos na yun, ayos na yun.
Marlon!
Ayos na, katagal naman yun.
Teka lang, one hour nga. Aragis ka, ubusin mo naman.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Kill.
Oh.
Bigla lang magsite magsitegi yan.
Hindi, wala pang isang minuto eh.
Ube, tag mo rin sa, pwede mo itag yung video sa akin.
Oh, kill. Kill. Kill.
Thumbs up!
Kamayan.
Thumbs. Sige na, ayos na yun.
Oh, ta.
Ay, ito, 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 ito.
Ayos na daw. Sa Elong daw, sa Elong daw. Ayan.
Ay!
<laughs>
Sorry. Ito yung ginagawa, ito yung ginagawa.
<laughs>
Isa pa, isa pa. So, game. Oh.
Tama na! Tama na kasi!
Tama. <laughs> Ayan.
Kahilig.
Ay, mamen.
Ay, yung gumagawa pag lumalapit pala. Pag
Kung mamen.
Mamen.
lumalapit pa pangit, pag lumalayo, huwag na ako.
<laughs> Kamayan kayo, kamayan kami. Kamayan kayo dalawa. Mahilig sa kamay.
Tama na!
Ayos na yun.
<laughs>